Ilang araw na ang nakakalipas ay inilabas nga ng FIBA ang latest at updated rankings nito para sa FIBA World Rankings for Women. At marami mula sa malalakas na koponan ang umangat at bumagsak ng ilang baitang. At syempre, dahil nasa Asia tayo, ay doon na lang tayo magpupokus. At gaya nga ng nabanggit ko sa nakaraang video upload natin, ay umangat nga sa rank number thirty-nine ang ating Gilas Pilipinas Women's Team mula sa FIBA World Rank number forty-four. Maliban sa ating Women's National Team, ano-anong team pa nga ba sa Asia ang umangat at anong koponan naman ang minalas at lumagapak sa bagong FIBA World Rankings for Women? Kung may mga umangat at bumagsak na koponan, meron din namang nanatili at walang pinagbago sa kanilang posisyon. Gaya na lang ng mga koponang hindi gaanong napapansin dahil nasa kaduluduluhan nga ito ng rankings list. Tulad ng koponan ng Sri Lanka, Nepal, Hong Kong, Maldives at ilan pang mga koponang hindi gaanong kalakasan. Kapag tiningnan mo ang FIBA rankings isa-isa, kapansin-pansin dito ang pag-angat ng Uzbekistan mula sa FIBA rank number ninety-four ay umangat ito sa rank number eighty-nine. Umakyat ito ng limang baitang. Kabilang sa Division B ang koponang ito mga boss. Nanatili naman sa rank eighty-four ang Syria na kabilang din sa Division B. Malaysia bumagsak sa rank number seventy-six mula sa rank number seventy-three. At ito ang nakakabilib mga boss, Mongolian Women's Team bumulusok at umangat ang dalawampu mula sa rank number ninety ay nasa rank seventy na ito ngayon. Kabilang din ito sa Division B mga boss. Dahil ito sa magandang performance na naipakita nila sa huling FIBA Asia Cup na kung saan nakuha ng koponang ito ang fourth place. Isa pang koponan na malaki ang iniangat ay ang team ng Kazakhstan na mula sa FIBA rank seventy-seven ay umangat ito sa rank sixty-seven.
Ang Team India naman ay umakyat sa FIBA rank sixty mula sa rank number seventy-nine. Umakyat din sa FIBA rank number fifty-eight ang team ng Thailand mula sa rank sixty-six. Nanatili naman sa rank fifty-seven ang Team Indonesia na kamakailan ay naging kulilat sa FIBA Asia Cup at babalik ito sa Division B. Ang team ng Iran naman na nasa Division B din at naging finalist sa nakaraang FIBA Asia Cup ay umangat din ng labinlimang baitang at kumapit sa rank number forty-four. Samantala ang Team Lebanon na nakuha ang seventh place sa FIBA Asia Cup sa Division A ay umangat ng labintatlong baitang. Ang Chinese Taipei na mas mataas ang rankings sa ating national team ay umangat din ng tatlong baitang. Nag-champion ito sa Division B kamakailan mga boss at syempre na-promote sa Division A. Team ng New Zealand umangat din ng limang baitang mula sa rank twenty-six ay nasa rank twenty-one na ito. Team naman ng Korea ay bumagsak ng isang baitang at dalawang baitang naman ang koponan ng Japan. Kahit maganda ang naipakita nito nakaraan at nakuha pa ang second place. Samantalang China at Australia naman ay nanatili sa kanilang mga dating pwesto. Ano sa tingin niyo mga boss? Kayang-kaya ba ng ating Gilas Pilipinas Women's Team na marating ang top thirty sa FIBA rankings sa mga susunod na taon? Mag-comment lang sa baba. I'm out.